Magandang araw sa inyo mga kaoto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating Liteace. So magre-rehistro tayo ngayon. Ang ating plaka ay pang January, ayan. Pero December twenty-three, twenty twenty-four na ngayon, ni-advance ko na yung kanyang pagre-renew. So kasi magandang mag-renew ng ating rehistro ng gantong panahon. Bakit? Kasi ano, nandito tayo ngayon sa emission center, walang katao-tao. So napakabilis lang siguro nito kasi nung nakaraan tuwing December din ako nagre-rehistro. Mula nung masubukan ko nung twenty twenty-two na mag-rehistro ng December. So natuwa na ako kasi ang bilis ng process, halos thirty minutes lang. So ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung paano tayo makapagrehistro para sa twenty twenty-five. So kung ano yung mga kailangan at kung gaano kabilis siya ngayon, o magtatagal tayo ngayon. Sana mas mabilis kasi twenty-three ngayon. Papasko na bukas. So ngayon na yan, nine thirty A M Tingnan natin kung gaano tayo kabilis makapagrehistro. So yun nga palang papel natin, iniwan na natin dito, magpapa mission na tayo dito at nagpapagawa na tayo ng insurance. Tapos ang nabago ngayon, wala na siya ngayong
Stencil sa engine at saka sa chassis number.
So nandito na ngayon tayo mga ka-auto sa inspection area. Natapos na tayo sa emission. So hindi ko na videohan doon kanina. Ayun mga ka-auto, tapos na tayo dun sa inspection area. Na-check na yung ating sasakyan. So pumasa naman. So ito na yung ating requirements. O R, C R, Xerox, tapos yung ating insurance at saka yung ating emission. So ngayon pipila na tayo dun sa loob. Dito tayo para mapabilis.
Ayan mga ka-auto, naipasa na natin yung ating documents, yung ating papers doon sa window letter B, yun doon. So ngayon, naantayin na lang natin matawag tayo dito sa window I. So ngayon ay ten five A M na. So naka thirty-five minutes na tayo.
So ayun mga ka-auto, hindi na ako masyadong makapag-video doon sa loob kasi dali-dali tayo pagkaka-process natin. Ganun sa emission insurance, ayan. Diretso na kagad tayo doon para mapabilis lang. Medyo madami-dami yung tao ngayon dito kumpara last year nang magre-, magrehistro tayo. So natapos tayo ay ten thirty, almost one hour. So ito na, nakarehistro na yung ating van.
So ganun ang proseso ngayon ng pagrerehistro para sa two thousand twenty-five ito sa ating Toyota Liteace. Kahit sa anong uri naman siguro ng sasakyan. So ang nabago lang sa atin, nawala na yung kanyang stencil. Ayun. So okay na to, pauwi na ako.